Saka natin ilagay ang itong ating sibuyas. Yan. Tapos bawang, oyster sauce, tapos yung ano, ground black pepper powder. Ito yung patatas natin. Yan. Ito yung laman ng baboy na hiniwa-hiwa natin ng strips. So ilagay na natin ang sibuyas. Sibuyas. Tapos sunod ang bawang. So ilalagay na natin ang baboy. Lagyan ng pamintang powder. Yan. Lagyan ng toyo. Toyo. Tapos ilagay na natin ito. Yan. Para yung lasa nito is manuot sa laman ng karne. Yan. Then ating tatakpan. Tatakpan natin ito hanggang mag-reduce yung kanyang uh, sauce bago natin lalagyan ng sabaw. Kasi palalambutin pa natin to. Takpan.
Natin kung ano na, okay na, haluin natin. Haluin. Ayan. Bago natin ito i-ano, ilagay, uh, yung malapit sa maluto kasi madaling lumambot ito eh. Uh, ang gagawin natin, dagdagan natin siya ng tubig kasi anuhin pa natin ito eh. Uh, palalambutin. Ayan. Isang cup lang. So bago natin ito ilagay, ayan, pag mag-reduce na itong sauce niya, yung tubig, uh, i-add natin to. Ayan, tapos titimplahan natin. Tapos yun, okay na yan. Takpan natin ulit. Ayan, lutuin natin siya ng mga almost uh, fifteen. Tingnan natin kung nag-reduce na yung kanyang. Ayun, nag-reduce na ang kanyang sauce. So ilalagay na natin itong ano, patatas. Ayan, ano lang to, ah, uh, sariling version ko ito na luto. So nakalimutan ko, lagyan natin ng dahon ng laurel pala. <laughs> Ng laurel, nakalimutan. So, dahon tayo ng laurel dito, lagyan natin ng dahon ng laurel. So maya maya guys, uh, five minutes lang natin itong lulutuin yung ano, kasi nag-reduce na yung kanyang uh, sauce. Pag malambot na yung patatas, uh, pwede na natin siyang uh, tanggalin. Luto na yan. Kasi luto ng karne. Takpan natin ulit. five minutes lang. Tapos titikman natin kung sakto lang ang lasa. Ayun, okay na. Haluin ko lang. O, diba? Sarap. Yum, yum. Tikman natin mga idol. Tikman natin. Good. Sarap. Ayun, okay na yan, oh.